Hello Getters! Welcome back to Get by Dren channel. Anthony Edwards believer ka na ba? Kasi kung hindi pa, baka ito na ang sapatos na magpapabago ng isip mo. Ito na, ang Adidas Anthony Edwards 2, Blue Fusion. Matagal-tagal na tayong naghihintay. Simula pa ng AE1 na sobrang solid ang debut, daming nagtanong: ‘Asan na ang AE2?’ Finally dumating na, at unang colorway na available dito sa Adidas SM Megamall ay ang Blue Fusion. Simulan natin sa kulay. From the name itself, Blue Fusion, obvious na malamig ang vibes. Pero hindi siya boring. May halong Blue Fusion sa upper, may jet black sa gitna, tapos may pasabog na neon green sa toe area. Yung hitsura, aggressive. Yung toe area may 3M reflective, tapos yung side may parang horns na TPU overlay. Ang ganda ng details. May lime green na layer na sumisilip sa cutouts, plus carbon fiber sa heel para sa stability. Meron ding neoprene bootie sa loob para mas fit sa paa mo. Low cut siya, pero secure, thanks to the V-split collar. Underfoot syempre, andyan ang lightweight foam at solid traction pattern. Panglaro talaga, mapa-guard ka man or wing. Hindi lang looks ang panalo. Performance-wise, ito yung mga dapat mong abangan. May forked support plate sa midfoot at heel, dagdag lockdown at structure, lalo sa lateral movements. Kung naglaro ka na in AE1, mas advanced ito. Yung ventilation, mas okay na ngayon thanks to the mesh plus vent cutouts. Tapos kahit flashy ang hitsura, lightweight pa rin ang build. Komportable sa court, pero swag din kahit pang casual. Kung fan ka ng Minnesota Timberwolves, ni Anthony Edwards, o gusto mo lang ng sapatos na pangbanggaan sa court, this pair is definitely worth checking out. AE2 is here, and Blue Fusion is looking like a problem sa street at sa court. Kaya tanong ko ulit, believer ka na ba? I-comment mo sa baba kung pick or pass para sa iyo ang AE2 Blue Fusion. Huwag kalimutan like, share sa mga sneakerhead mong tropa, at syempre, mag-subscribe para sa weekly Heat Drop News. Kita-kits ulit. Have a good day, and God bless everyone.